Paano nga ba umutang sa GCash na kahit mababa ang iyong GScore o wala ka pang GCredit? Ito po yung gagawin po natin. Punta po kayo dito sa My Borrow. So ayan, makikita nyo po itong borrow. Ang gagawin nyo ay screenshot nyo na ganyan. Gagamitin po natin yan mamaya. Punta po tayo dito sa My Profile. Dito sa My Profile, ang gagawin nyo din po ay screenshot nyo lang po. Kapag na-screenshot nyo na po, punta po tayo dito sa My Logout. So i-log out po natin ang ating GCash app. Kapag na-log out nyo na, so pindutin po natin itong Help Center. Kapag nandito na kayo sa Help Center, makikita nyo po itong type a keyword to find articles. Pindutin nyo yan and then i-type nyo lang po ang GScore. And then, search nyo lang po. So yan, gamit itong magnifying glass, yung unang lalabas na result, ito po yung GScore. So yan, pindutin nyo po yung GScore. Nandito na po kayo, so scroll down nyo lang po. Scroll down hanggang makita nyo itong submit a ticket. So yan, dito po natin gagamitin yung mga screenshot po na ginawa po natin kanina. Pag nandito ka na po sa submit a ticket, kailangan mo lang sagutin ang form na ito, yung email address o di kaya yung active email address nyo po. And then, itong full name nyo po, kailangan po ay kumpleto at tama po sa nakalagay o nakaregister sa iyong GCash account. And then, itong mobile number, same din po. Dapat po ay pareho po sa nakaregister sa iyong GCash account. Dito sa may category, so pindutin nyo po yan and then makikita nyo po itong My GCash account. Pindutin nyo po itong My GCash account. And then scroll down po, scroll down lang nyo po, I have concern regarding my GScore. Pindutin nyo po yan, so iyan po yung concern category. So dito naman po sa may kindly provide all the details that will help us assist you with your concern. So ayan, ilagay nyo lang po yung impormasyon o detalye na gusto nyong umutang kay GCash. Halimbawa po, hello GCash, gusto ko pong umutang. Kayo na po ang bahala kung paano nyo po lagyan. So pwede pong English o depende po sa inyo kung paano nyo po ilagay ang inyong mga concern na gusto nyo umutang sa GCash. And then pagkatapos ay dito sa may attachment, dito po natin ilalagay yung mga kanina na screenshot. Ilagay nyo lang po dyan sa add files or drop files. So open nyo lang yan and then hanapin nyo yung screenshot kanina. Pagkatapos ay i-review nyo po lahat ng mga sinagutan nyo dito sa form na to, yung email address, full name, mobile numbers, concern category, and then yung concern, yung sulat nyo po o request nyo po, and then yung attachment. So tingnan nyo po kung tama po yung mga nilagay nyo and then isubmit nyo na po. Pag nasubmit nyo na po yan, mangyayari po dyan ay makakatanggap po kayo ng email at makakatanggap din po kayo ng text galing kay GCash. Sana po nakatulong ang video na ito and please like, share, and subscribe. Maraming salamat po.